Nag-iisang anak ng parents ko. Ako ang panganay, pero ako yung homeless. Anak, pinaiyak mo ko dun.
Marami ang naantig habang pinanunood ang panayam ni Cristy Fermin kay K C Concepcion sa programa nilang Cristy Ferminute noong August twenty-eight. Naglabas ng saloobin ang aktres at singer tungkol sa mga pinagdaraanan niya at aminadong apektado na nito ang mental health niya. Binanggit ni Cristy Fermin na hinding-hindi niya makakalimutan at napaiyak siya sa pahayag ni K C noon na, "Ako ang nag-iisang anak ng parents ko, ako yung panganay pero ako yung homeless. Anak, pinaiyak mo ako roon. Hanggang ngayon nakatanim sa puso ko yon. Gaano katindi ang emosyon ng isang anak na tulad mo? Oo, nag-iisa kang anak, oo ikaw ang panganay, may mga kapatid ka, half-sisters and half-brother, ako ang homeless, saan nanggagaling yon?" Habang nakikinig si K C sa sinasabi ni Cristy ay halatang emosyonal ito at pinipilit na ngumiti. Parang ano po, ang ibig kong sabihin sa ganong word, nasa gitna po lagi ang katulad ko, eh. Kahit po tanggap kayo nung dalawang families, close naman po ako sa families ng mommy at ng papa ko. I think marami pong makaka-relate sa akin na mga only child na naghiwalay na parents. Mahirap po, at wala naman may kasalanan, sadyang iba pa rin po yung pakiramdam na lumaki ka from beginning to end na parang buo ang family na umpisa pa lang yun na. Like kapag kasama ko po yung mga pinsan ko sa Cuneta side, ganun po yung nararamdaman ko na may connect sa childhood mo na parang kayo to, and mahal na mahal ko naman po yung families ko, pero meron at meron pa ring complications sa family. Pero I'm very grateful naman po, hindi naman para sabihin hindi ka grateful, of course napaka-thankful ko po natanggap ako ng both families, yun nga lang po minsan syempre iba pa rin yung feeling, simulang pagbabahagi ni K C. Even din sa mga parents na inadopt ka or tinanggap ka, depende rin po sa pamilya. Yun po minsan may mga moments lang na kahit hindi sinasadya medyo mapi-feel mo rin na medyo naiiba ka sa iba, mahabang paliwanag ni K C.